Aries, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo 50 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:15 ng hapon at may ikatatalo na 55 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay blue at mabibigyan ka niya ng kamalasan. Taurus, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo 50 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 2 ng hapon hanggang alas 5:05 ng hapon at may ikatatalo na 51 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang player na madaldal na may kay-abangan magsalita ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo at kulay yellow. Gemini, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 10:05 ng umaga, may ikatatalo 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:05 ng hapon at may ikatatalo na 50 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbiro dahil kukuhanin niya ang swerte mong oras at sa kulay pink.
Cancer, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 10:05 ng umaga, may ikatatalo 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may ikatatalo na 50 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 na madilim hanggang alas 12:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Leo, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 8 ng umaga hanggang alas 11:10 ng umaga, may ikatatalo 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 ng hapon at may ikatatalo na 40 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 2 ng hapon hanggang alas 5:05 ng hapon at may ikatatalo na 52 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Libra, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa Ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Pag may panalo ay huwag magbabalato dahil baka biglaan kang makuhanan ng swerte, at umiwas sa kulay blue. Scorpio, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil pwede kang mabigyan ng pagkatalo kagad. Sagittarius, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Maging matahimik pag nananalo para walang makakuha ng iyong swerteng oras at iwasan ang madaldal na player. Capricorn, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alauna 10 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo.
Aquarius, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may singit na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo, at umiwas ka rin sa player na malalaki ang mata. Pisces, kung swerte o buenas ay maayos habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na matutuwa ang mga kasamang naglalaro para hindi ka makuhanan ng oras na ikapapanalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita at bastos ang bibig ang sinasabi, at sa kulay blue dahil mabibigyan ka nila ng pagkatalo.